Kasunod ng pagtama ng 6.9 magnitude na lindol sa Cebu, ilang mga sangay ng pamahalaan at volunteers ang agad na rumisponde sa mga naapektuhang lugar sa Visayas. Si Sofia Potenciano, una sa balita.
Binisita ng mga opisyal ng Office of the Civil Defense Region 7 at Central Visayas Regional Disaster Risk Reduction and Management Council sa Cebu Emergency Operations Center alinsunod sa nangyaring 6.9 magnitude na lindol sa mga baybayin ng Cebu. Nagkaroon ng pagpupulong ang ilang mga sangay ng pamahalaan kasama ng mga opisyal ang lokal na pamahalaan ng Cebu ukol sa pagsasagawa ng tulong sa mga lubhang naapektuhan. Pinag-usapan rin ang ilan pang mga hakbang at paghahanda na maaaring isagawa sa ilan pang mga sakunang maaaring maranasan sa buong Visayas. Agad namang nagsagawa ng close monitoring sa mga energy facilities sa buong Visayas ang Department of Energy. Kasabay ng pakikipag-ugnayan sa kanilang mga power generation, transmission at energy distribution partners upang masiguro ang agarang pag-iinspeksyon sa mga linya ng kuryente at ilang mga gusaling maaaring magbigay ng hazard sa mga mamamayan. Samantala, nakiisa rin ang mga volunteers kabilang na ang Philippine Red Cross upang tumugon sa mga lugar na naapektuhan ng lindol. Ilan sa kanilang mga isinagawa ay ang paglikas sa mga pasyente sa provincial hospital, welfare services, pag-evacuate sa mga mamamayan, pagbibigay ng first aid sa mga nasugatan, at pag-iikot-ikot upang masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan. Isa rin sa kanilang isinagawa ay ang pakikipag-ugnayan sa mga mamamayan at lokal na pamahalaan. Sa ngayon ay patuloy pa rin nakaantabay ang lokal na pamahalaan at ilang mga ahensya sa banta ng aftershocks. Ilan pang mga maaaring maging epekto nito sa mga mamamayan sa nasabing lugar. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Sofia Potenciano, AlaUnasaBalita, Congress TV.